Ano man ang nangyayari sa ating buhay, ang Diyos ang may kontrol. Hindi mahalaga kung ito ay mabuti o masama, maganda o pangit, kaaya-aya o hindi kanais-nais. Kailangan kong maniwala ka na hindi kailanman nawalan ng lugar ang Diyos. Ang isa sa pinakasinasabing kasinungalingan ni Satanas ay ang nagdududa sa iyong pag-iral, kataas-taasang kapangyarihan, at soberanya ni Jesus. Ang kaaway ay hindi lamang nagdadala ng mga saloobin sa atin, una niyang inayos ang isang serye ng mga hindi kasiyasyang pangyayari upang kapag sinabi niya sa iyo na kasinungalingan pagkatapos na nakalimutan ka na ng Diyos, magkakaroon ka ng lahat ng dahilan upang maniwala sa Kanya. Mahal, ano man ang kaguluhan, hindi ka nag-iisa. Bago tayo magpatuloy, siguraduhin mag-subscribe ka sa channel na ito. Maaaring naisulat mo na ang iyong mga plano, ngunit iba ang nangyayari ngayon. Maaaring isasara ka rin ng mga pinto, at iniisip mo, saan ako nagkamali? Bakit nangyayari sa akin ang lahat ng ito? Kailan ba matatapos ang lahat ng ito? Magpahinga sa lahat ng mga tanong na ito. Huwag mag-alala. Sinasabi ng Diyos sa iyo, nakuha kita. Sinasabi ng Awit 94:14 na, sapagkat hindi itatakwil ng Panginoon ang kanyang bayan. Ito ang salita ng Diyos sa iyo ngayon at magpakailanman. Sinasabi niya sa iyo, hindi kita pababayaan, ni pababayaan man dahil ikaw ang aking mana. Kung hindi mo alam, hindi ka biro lang. Kung nasaan ang Diyos, ikaw ang mansanas ng kanyang mga mata. Hindi ka isang pagkakamali o isang bakop na plano. Kasama ka niya sa kanyang plano sa lahat ng panahon. Sa palagay mo ba ay napakahalaga mo sa Diyos na hindi niya napapansin ang nangyayari sa iyong buhay? Marahil ito ay isa sa mga kaisipang kinagigiliwan mo kamakailan. Ngunit narito ako upang ipaalala sa iyo na ang salita ng Diyos ang tanging totoo at walang hanggang bagay sa mundong ito. Ang pagpili na maniwala sa anumang bagay na salungat sa salita ng Diyos ay mag-aalala at mapapagod. Ang iyong pinagdadaanan ay maaaring hindi katulad ng ipinangako sa iyo ng Diyos, ngunit kailangan mong magtiwala sa kanyang salita ng higit pa sa iyong damdamin. Ito ang isa sa mga panahon sa buhay kung kailan kailangan mong piliin ang kaalaman kaysa sa emosyon. Kunin ang nakasulat na salita ng Diyos, hanapin ang lahat ng kanyang ipinangako sa iyo, at maglakas loob na paniwalaan ito laban sa lahat ng pagsubok. Sumama sa pinagkasunduan na ang pag-aalala ay hindi nagbabago ng anuman.
Hindi ito nagbibigay sa iyo ng solusyon, at hindi rin ito ginagawang mas maliit at malulutas ang problema. Sa halip, binabawasan nito ang iyong mga pagkakataong makakuha ng solusyon. Pinapalaki nito ang iyong mga problema at ginagawa itong parang mga bundok na hindi magagalaw. Sinasabi ng salita ng Diyos na sa pagitan ng dalawang bagay na hindi nababago, hindi maaaring magsinungaling ang Diyos. Ipinahihiwatig nito na anuman ang sabihin sa iyo ng iyong sitwasyon na hindi pabor sa Diyos ay isang kasinungalingan, at hindi mo dapat paniwalaan ito. Ang lahat ng mga kasinungalingang ito ay sinadya upang sirain ka at gawin kang balisa. Ginagawa ito ng kaaway sa pag-alam na sinumang hindi kalmado, tahimik, at walang pag-aalala ay hindi makikitang gumagana ang Diyos sa kanilang mga sitwasyon. Alam ni Satanas na kung kaya kanyang mag-alala, matagumpay siyang lumikha ng puwang para sa pagdududa sa iyong puso. Samantalang ang Diyos ay dumarating lamang sa mga naniniwala na siya ay umiiral at may kakayahang tumulong sa kanila. Kung tila ang buong mundo ay gumuho sa iyong paanan, o ikaw ay natatalo sa buhay, ang una at matalinong gawin ay huwag magpanik. Bukod sa magugulo ang iyong mental health, tutulungan mo rin ang kalaban sa pagkamit ng kanyang mga plano sa iyong buhay sa pamamagitan ng pag-aalala. Sa huling pagkakataon na napakasama ng mga bagay at napagod ka sa pag-aalala tungkol sa kung paano ayusin ang mga bagay, ano ang kinalabasan? Hindi mo ba natutunan na hindi ka sapat na matalino upang harapin ang bawat hamon na darating sa iyo? Hindi alintana kung gaano ka katalino, hindi nagbabago ang pag-aalala. Tanggapin ito at kilalanin na kailangan mo ang Diyos at Siya lamang. Ganito ang inaasahan ng Diyos na makita mo ang mga bagay. Gusto niyang kilalanin mo na ang paghawak ng mga bagay na mas malaki kaysa sa iyo ay hindi ang iyong espesyalidad. Sa katunayan, hindi ka idinisenyo upang gawin ang mga bagay na lampas sa iyong kakayahan. Idinisenyo kang umasa sa Diyos para sa tulong sa mga ganitong pagkakataon. Sa makatuwid, kapag ang mga karagatan ay nagngangalit at tila ang iyong bangka ay malapit ng lumubog, hindi inaasahan ng Diyos na sisimulan mong ilabas ang tubig sa pagtatangkang iligtas ang iyong sariling buhay. Inaasahan niya na tatawag ka sa Kanya at tumahimik upang malaman mo na Siya ay Diyos. Ang pag-aalala ay parang paggamit ng balde para mailabas ang tubig sa lumulubog na barko kung tawagin mo lang ang may-ari ng laban. Mga minamahal, itigil ang paglalaro ng tungkulin ng Diyos upang magawa ang trabaho. Tumutok sa iyo at hahawakan niya ang kanya.
Sinasabi sa Awit 46:1-0, "Tumahimik ka, at kilalanin mo na ako ang Diyos. Ako ay matataas sa gitna ng mga bansa, ako ay dadakilain sa lupa." Maaaring naniniwala ka na ang Diyos ay Diyos noon pa man, ngunit kailangan mong manatili sa harap ng mga pagsubok na ang Diyos ay Diyos pa rin. Ang pag-aalala ay nakakasira, at ang pinakamasamang bahagi nito ay na ito ay nakakasira sa sarili. Ang damdaming ito ang nagtulak kay Sarah, ang ina ni Isaac, at ang asawa ni Amang Abraham, na lumayo sa landas ng Diyos upang hikayatin ang kanyang asawa na kumuha ng isa pang asawa. Magtiwala sa Diyos na isasakatuparan ang kanyang salita sa iyong buhay. Magpahinga at magpakatatag, alam na siya ang may kontrol. Maaaring may mga bagyo, ngunit siya pa rin ang kapitan ng barko. Huwag hayaang pumasok ang pagkabalisa. Sinabi ni Jesus sa aklat ni Mateo, "Huwag isipin ang iyong buhay." Hindi iyon mga salita lamang, sinadya ni Jesus ang bawat salita. Naunawaan niya na hangga't nakakaramdam tayo ng kaguluhan, magpapatuloy tayo sa paghahanap ng mga paraan upang ayusin ang mga bagay. Maaari tayong magpatuloy at mag-usap tungkol sa mga pangako ng Diyos na darating para sa iyo sa araw ng kabagabagan, ngunit kung hindi mo paniniwalaan ang mga ito, lahat ng ito ay walang kabuluhan. Ang iyong mga pakikibaka ay maaaring nanatili ng napakatagal na sa tingin mo ay nasasanay ka na sa kanila. Ayaw ng Diyos na masanay ka sa kanila. Maaaring nagdusa ka sa sakit sa loob ng maraming taon, ngunit magtiwala na malapit na ang iyong kagalakan. Hindi ito maaaring maging permanente, maaaring magbago ang iyong sitwasyon. Paniwalaan mo. Ang Diyos lamang ang nananatiling pareho sa mga panahon. Kapag ang mga pader ay gumuho sa iyong paanan, manatiling kalmado at alamin na ang Diyos ay darating para sa iyo. Sino ang nakakaalam? Ang iyong sakit at mga taon ng pakikibaka ay maaaring may layunin. Bagamat hindi kailanman natutuwa ang Diyos na makitang nagdurusa ang kanyang mga anak, may ilang pagsubok na dapat pagdaanan ng kanyang mga anak upang makarating sa kanilang lupang pangako. Ito ay kasing kahulugan ng paglalakbay sa ilang mga panahon na ikaw ay sinusubok at nanginginig hanggang sa iyong mga buto. Mga panahon na parang gusto mong tumakbo pabalik sa iyong Egypt sa halip na ituloy ang Diyos at magtiwala sa Kanya na dadalhin ka sa pulang dagat. Mga minamahal, ang Diyos na namuno sa mga anak ni Israel sa ilang at nagligtas sa kanila mula sa kanilang mga kaaway ay nabubuhay pa. Kung nag-aalala ka kanina, oras na para huminto. Huwag mag-aksaya ng oras sa pag-aalala tungkol sa kung paano ka lalabas sa gulo na ito. Sa halip, bumangon sa lupa at maglakas loob na magtiwala kay Jesus. Ito lang ang hinihiling ng Diyos na gawin mo, magtiwala.
Ang pagtitiwala sa Diyos ay mas madali kaysa sa pag-aalala, ngunit madalas nating piliin ang huli. Napakasarap at maganda magtiwala sa Diyos. Walang mas mahusay na paraan upang ipaliwanag ito kaysa sa maranasan ito sa iyong sarili. Nagdudulot ito sa iyo ng labis na kapayapaan, dahil hindi ka na nagdadala ng mga pasanin na hindi para sa iyong mga balikat. Sabi niya, "Ihagis mo sa akin ang iyong mga pangamba, sapagkat ako ay nagmamalasakit." Ang isang kamanghamanghang bagay tungkol sa maliliit na bata ay ang kanilang kakayahang magtiwala. Hindi nila iniisip kung paano ito gagawin ni Itay, naniniwala lang sila na kaya niya at gagawin niya. Hindi sila nag-aalala sa anumang sitwasyon nila, hangga't kasama at para sa kanila si Itay. Walang damit? Bibilhan ako ni Daddy. May sakit ba ako sa tuhod? Ayun, aayusin ni Dad at Mom. Napakadaling paraan sa buhay, tama. Ikaw ay anak ng Diyos, at inaasahan niya na ikaw ay magiging anak kung sino ka. Huwag maging matandang kasama ng Diyos, maging bata. Minsan ang pagiging isang may sapat na gulang ay nangangahulugan ng pagsisikap na ayusin ang mga bagay ng mag-isa. Sa ibang pagkakataon, nangangahulugan ito ng pag-iisip kung paano ito gagawin ng Diyos. Hindi ito ang dapat mong gawin. Isinilang ka para sumamba at huwag mag-alala. Maaaring hindi ito mukhang sa ngayon, ngunit iyon ang tungkol sa pagtitiwala, hindi ito kailangang magmukhang ganito. Kung ang simula ng lahat ay mukhang katapusan, yakapin ang proseso. Maaaring masakit, malungkot, at tila hangal, ngunit magtiwala sa Diyos na dadalhin ito sa magandang wakas gaya ng kanyang ipinangako. Sinasabi ng Santiago 1:2-4, mga kapatid, isipin niyo na isang dalisay na kagalakan, sa tuwing kayo'y napapaharap sa iba't ibang uri ng pagsubok, sapagkat alam niyo na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiyaga. Hayaang tapusin ng pagtitiyaga ang gawain nito upang kayo ay maging matanda at ganap na walang pagkukulang. Nakikita mo, may layunin ang Diyos para sa iyong mga pagsubok. Siya ay napaka-visionary at hindi mag-aaksaya ng anuman, kasama na ang iyong mga karanasan sa buhay. Pinahintulutan niya ang lahat ng pagsubok na ito dahil may iniisip siya. Ang mga pagsubok ay kadalasang sinusubok ang kalidad ng ating pananampalataya sa Diyos. Kadalasan ang mga ito ay isang paraan upang subukan kung gaano tayo kamahal at nagtitiwala sa Diyos. Higit pa rito, ginagamit sila ng Diyos upang maisagawa ang ilang mga birtud sa atin, na ang lahat ay upang gawin tayong higit na katulad niya.
Sa tuwing sasapitin ka ng kaaway, mahalagang malaman na kung wala ito para sa iyo, hindi ito papayagan ng Diyos. Na pinayagan niya ito ay sapat na patunay na may mapapala ka rito. Tandaan, kadalasan ang mga pagpapala ng Diyos ay dumarating sa masasakit na proseso. Kung inihahanda ka niya na maging kanyang nobya, asahan ang ilang mapanghamong sitwasyon. Kung inihahanda ka niya para sa isang kinabukasan na nangangailangan ng isang mas mature at kaalaman sa iyo, pagkatapos ay ihanda ang iyong sarili para sa mga pagsubok. Ganito ang kaso kahit na sa mga natural na proseso, walang cake na inilalagay para sa pagbebenta o pagkonsumo, hanggang sa ito ay mahusay na inihurnong sa ilalim ng ilang antas ng init. Walang sino man ang nagpapahalaga sa ginto, hanggang sa ito ay pino sa ilalim ng labis na init at presyon. Nai-imagine ko ang pag-iisip ng ginto na umiiyak kapag ito ay sumasailalim sa proseso ng paglilinis at humihiling sa refiner na bawasan ng kaunti ang presyon. Kahit na nakakatawa ito, ito ang ginagawa natin sa Diyos. Alam niya ang dami ng init na kailangan para maging gusto ka niya. Ang totoo, kung papayag siya sa iyong pagsusumamo at aalisin ang mga pagsubok, hindi ka makakarating sa destinasyon na nasa isip niya. Walang naglalagay ng cake sa oven na may layuning sunugin ito. Sa parehong paraan, hindi nilayon ng Diyos na patayin ka sa pamamagitan ng mga pagsubok, hindi niya intensyon na pahirapan ka sa wala. Hindi, siya ay may layunin para sa iyong kasalukuyang mga pakikibaka. Minsan gusto niyang magtrabaho sa iyo bago ka niya magawa. Nagsisimula ang lahat sa pag-aaral na huminto sa pag-aalala tungkol sa mga sitwasyong hindi mo mababago. Ang bawat tunay na anak ng Diyos ay dapat matutong pagtagumpayan ang pagkabalisa dahil ang bawat bata ay nagtitiwala sa kanilang mga magulang na panghawakan ang hindi nila kayang hawakan. Dapat mong timbangin ang iyong sitwasyon at lakas at magpasya na ibigay ang lahat sa Diyos. Kapag ito ay tapos na, magpahinga. Huwag mag-alala, dahil ang Diyos ang may kontrol. Kaya't kapag hindi mo makita ang liwanag sa dulo ng lagusan, at tila ang iyong buhay ay binubuwag, paalalahanan ang iyong sarili na ang paghahanda ng Diyos kung minsan ay nangangailangan ng mga hindi kasiyasyang sitwasyon. Maaaring hindi maalis ng pag-unawang ito ang sakit, ngunit bibigyan ito ng layunin. Makakatulong ito sa iyo na dumaan sa proseso ng matyaga at walang bulong-bulungan. Makakatulong ito sa iyo na tumuon sa layunin ng sakit kaysa sa kasalukuyang mga epekto. Naisip mo na ba kung paano hinarap ni Jesus ang lahat ng kanyang mga pagdurusa, kahit na malaman na siya ay duraan, bugbugin, itatanggi, at ipapako sa krus? Sasabihin ko sa iyo kung bakit alam niya ang layunin ng kanyang pagdurusa, at ito ay kung paano niya matitiis ang lahat ng dumating sa kanya.
Akala ko tatalikuran na niya ang kursong ito matapos niyang malaman ang lahat ng nasa unahan niya, ngunit nakatutok siya sa kahihinatnan ng kanyang mga pagdurusa kaya't hindi niya pinapansin ang mga sakit na kanyang pinagdadaanan. Kung pipiliin mo lamang na mag-focus sa layunin ng iyong pinagdadaanan, sinasabi sa Hebreo 12, 2-3, itinuon ang ating mga mata kay Jesus, ang pioneer at tagapagsakdal ng pananampalataya, dahil sa kagalakan na inilagay sa harap niya, nagtiis siya. Ang krus na nililibak ang kahihiyan nito, at naupo sa kanang kamay ng trono ng Diyos. Isaalang-alang siya na nagtiis ng gayong pagsalansang, upang hindi ka mapagod at mawalan ng loob. Ang kaalaman sa layunin ng Diyos ay magbibigay sa iyo ng pagtitiis upang makapagbata. Ang mga pagsubok ay hindi matamis na sandali, kaya hinihiling sa iyo ng Diyos na magtiis at huwag tamasahin ang proseso. Maaaring umabot sa puntong sa tingin mo ay hindi mo na kayang magpatuloy, maaaring matukso kang sumuko sa Diyos, ngunit tumingala kay Jesus at kumuha ng lakas. Mahal ka ng Diyos ng sobra, kaya kinalimutan ka na ng sakit mo. Isuko ang iyong sarili, isuko ang iyong karunungan, at magtiwala sa Diyos. Maniwala ka na isang magandang wakas ang naghihintay sa iyo kapag siya ay may paraan sa lahat ng bagay. Manalangin tayo, mahal na Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo. Nagpapasalamat kami sa iyong karunungan, kahit na alam namin kung ano ang pinakamabuti para sa amin. Maaaring mahirap pakawalan ang ating mga sarili, ngunit ang pagtitiwala sa iyo ay nananatiling isa sa mga pinakamagandang karanasan na maaari naming maranasan. Ngayon, ipinagdarasal namin ang aming mga kapatid, iyong mga anak na lalaki at babae, na nagpupumilit na magtiwala sa iyo. Hinihiling namin na ipakita mo ang iyong sarili sa kanila sa pamamagitan ng iyong salita. Tulungan silang makita ka kung ano ka upang maitakda kanila bilang haligi at angkla ng kanilang buhay. O, humihingi kami ng matinong pag-iisip. Hinihiling namin na tulungan mo ang bawat isa sa kanila na maunawaan ang mga mungkahi ng kaaway. Tulungan silang bantayan ang kanilang mga puso laban sa lahat ng masasamang kaisipan na maaaring magsilang ng pagkabalisa at pagdududa sa pangalan ni Jesus. Para sa mga pusong binihag na ng kapangyarihan ng pag-aalala, hinihiling namin na pakawalan mo sila sa pangalan ni Jesus. Hinihiling namin na pagalingin mo ang kanilang isip at puso at tulungan mo silang magtiwalang muli. Ama, alam namin mula sa iyong mga nakaraang tagumpay na palagi kang nagpapakita sa oras, kaya hinihiling namin na tulungan mo ang iyong mga anak na lalaki at babae na magkaroon ng pag-asa.
Tulungan silang mahikayat na magpapakita ka kaagad bago sila sumuko sa iyo, Haring Jesus. Hinihiling namin na turuan mo kaming matyagang magtiis sa mga pagsubok upang hindi namin makaligtaan ang iyong mga pagpapala. Para sa marami na hindi napapansin ang iyong mga plano para sa kanilang buhay, hinihiling namin na buksan mo ang kanilang mga mata upang makakita. Hinihiling namin na ang layunin ng bawat mapaghamong sitwasyon ay ihayag sa amin. Panatilihin ang aming mga mata na nakatuon sa iyo. Hinihiling namin na ang aming atensyon ay mailipat sa iyo mula sa aming mga problema. Naway hindi tayo maging mapanghimagsik at matagpuan ang ating sarili na paulit-ulit na dumaranas ng parehong bagay. Turuan mo kaming mahalin ang lugar na ibinigay mo sa amin at tanggapin ito ng buong puso. Naway hindi kami matagpuan na umuukit ng mga landas para sa aming sarili sa labas ng iyong daan sa pangalan ni Jesus. Panginoon, kailangan namin ang mga tamang tao sa aming paligid sa panahong ito ng aming buhay. Kaya hinihiling namin na ilayo mo sa amin ang mga may negatibong enerhiya, at palibutan mo kami ng mga mananampalataya na magpapalakas sa amin sa pamamagitan ng mga salmo at humihikayat sa amin sa pamamagitan ng mga kasulatan sa pangalan ni Jesus. Hinihiling namin ang iyong kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo. Mula ngayon, mararanasan namin ang iyong kapayapaan. Naway maging kalmado tayo at hindi maabala sa mga nangyayari sa ating paligid. Naway huwag tayong itapon dito at doon ng pakiramdam ng pag-iiwan sa pangalan ni Jesus. Minsan ito ay maaaring maging napakahirap na hindi namin maramdaman ang iyong presensya sa paligid namin. Sa ganitong mga pagkakataon, hinihiling namin na tulungan mo kaming paniwalaan ang iyong salita sa kung ano ang nararamdaman namin sa pangalan ni Jesus. Panatilihin kaming malakas, may pag-asa, at tapat sa pamamagitan nito, at higit pa sa maluwalhating pangalan ni Jesus, kami ay nanalangin. Amen. Kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin pindutin ang like button, magkomento, at magbahagi sa iba. Hinihikayat tayo nitong gumawa ng higit pa. At kung magsusubscribe ka pa sa channel, mangyaring gawin ito. Pagpalain ka ng Diyos.